Welcome to Romae's Update Channel.
Maaga pa, hangin pa lang. Pagdating ng alas kwatro na, malakas na talagang ulan. Pagtingin ko dito, yun, ang bilis ng takbo ng tubig, ang bilis tumaas. Nakita ko yung mga ibang bahay, yung mga bubong, lumulutang na. Pinilit kong ipwersa yung paa ko para lang makapunta dun sa bodega na yun. Doon, na-safety ako dun. Pero wala na, lahat ng bahay dito, talagang waldas na talaga. Ngayon lang nangyari to. Dati, ma- matatawid ng tao eh, basta magbaha eh, matawid ng tao eh. Sa ngayon, hindi. Masasabi ko, ito talaga ang pinakamalaki, pinakamalaki na nangyari sa buong buhay ko. Hindi ko rin masasabi sa ginawa nila dyan, sa riprap, doon ba? Marami din yung nagrereklamo doon eh, kasi sa impact pala ng tubig nun, talagang doon pupunta sa, ano yun, sa riprap. Siyempre, malakas yung impact ng tubig, di ba? Hanggang dito yan, yung riprap nila, hanggang dito. Hindi pa nga na, ano yung iba eh, kumpleto eh. Kasi naabutan nga ng bagyo. Pero sa ganung nang, nangyari nga sa ganyan, tingnan mo, ano na nangyari sa dito. Talagang ang laking damage lahat. Para sa kapwa ko Cebuano, sana naman yung naga, na-experience natin na ganito, sana wag tayong mawala ng pag-asa habang nabubuhay tayo. Yun lang.
Pagbaba namin, ang yung tubig, taga dito na. Tapos yung kapatid ko nandyan, sinabihan ko siya, kumatok, awali ka na. Labas na tayo. Kasi ano na yung tubig kasi, ang bilis talagang umaano, tumaas. Hindi na talaga kami mapakali nung mga araw na yun kasi ano eh, as in ano na talaga kami, trap na, wala na. Nag-ano na lang kami na nagpre-pray na lang na, Lord, sana bumaba na yung tubig eh. Kasi wala na kaming ano, pag-asa, ano nang gagawin namin. Mula nang bumaba yung tubig, hanggang ngayon, No, umano na talaga kami ng kapatid ko, yung uh, pinsan namin, hinahanap talaga namin siya doon kung nasaan niya until ngayon, apat na araw, ilang purinarya nang nilapitan namin, wala. Hanggang ngayon, humihingi na talaga ako ng tulong na, na ma mahanap yung kapatid ko kasi dalawa lang kami.
Wala na may balay. Yung bahay namin, inanod na na ng tubig. Sira na talaga, hindi na matirahan. Ito yung I D ko, nakita namin sa may putik, nasangit yung bag ko, kaya nakita yung ano, pantawid I D ko. Wala na, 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 ito na lang yung natira. Yung mga damit namin, binibigay-bigay na lang. Sabi ko, kahit ano, kahit mawala yung gamit, basta buhay lang tayo, kumpleto tayo, okay lang. Mister President, nang mali, nalipay mi nga kung muari ka, matabagan mi nimo, matagan mi mong tabang.
At maya-maya lang po ay uh, sisimulan din natin ang distribution ng ating financial assistance. Uunahin muna po natin yung nasa evacuation center. At ating nasa evacuation center ay ito po sa ating Sports Academy of Talisay City. Yun pong para sa mga namatayan, nakapagbigay na po tayo ng ten thousand na burial assistance at uh, yun pong confirmed death sa, pang, sa hang, hanggang ngayon is six, but tatlo po yung identified already, then nabigyan na po natin yung tatlo. And ngayon pong araw na ito ay initially, ang na-provide po ng local government unit is three hundred sixty-nine families. At ito pong three hundred sixty-nine families, hopefully, ay mabigyan po natin ng assistance na three thousand uh, kada pamilya para may magamit po sila sa kanilang pagsisimula, makabili po sila ng mga basic needs outside of this sleeping kit and the hygiene kit po at saka sa ating family food packs.
Wala, hindi naman po kami pinapabayaan dito. Binibigay naman po yung kinakailangan namin dito, mga damit, mga, mga gamit ng bata, mga pagkain, bigas. Binigyan naman po kami dito, dinadalhan kami dito araw-araw. Okay naman po, pero hindi po namin in-expect na gaganon po. Hindi po namin in-expect. Yung ibang, yung ibang nakatira nga doon eh, hindi nga in-expect na yung bahay namin ma-wash out. Dahil, oh, dahil parang in-expect lang nila na, na okay lang yung bagyo, katulad lang ng ano, uulan lang, o, oh, ang mga tao kagadali-dali, nang nagbilisan ng tumakbo dahil yung tubig daw, tumaas na daw.